Three, two, one.
Ay, mga kasuki, magandang umaga po. Ang lakas ng ulan kagabi. Shout out sa buong Cavite dyan, ha. Ingat-ingat kayo. Ayan, time check, ano na, 3, 4 or 4:30 na, mga kasuki. Samahan ninyo ako dahil papunta na tayo ngayon sa palengke. Titingnan natin kung anong nangyari sa bagyo. Kung anong pinsala ang nangyayari ngayon dito sa Imus, Cavite. Grabe, mga kasuki, oh. Ito ang gate namin. Dito pa lang sa may gate, ayan, napaka baha na, mga kasuki, oh. Hanggang sa dulo po. Dito po yan sa may, ano, Bayan Luma. Yan, mga kasuki, ang lalim po ng tubig, oh. Dito pa lang to sa amin. Grabe ba? Comment kayo, mga kasuki, ah, yung mga taga Imus, Cavite, kung hanggang saan ang baha at kung bumaha po ba sa lugar ninyo. Ayan, mga kasuki, oh. Ingat-ingat po, ah, mga kasuki. Tara, mga kasuki, papunta na tayo ngayon sa palengke. Maglalakad lang tayo. Kung may bangkang dumaan, sasakay tayo. Ayan, oh, grabe ba? Yan, good morning, good morning. Daming ano rito, sasakyan na nakapila. Ito yung parteng mataas, mga kasuki. Ang ginagawang bahay, mga kasuki. Umaga tayo ngayon pupunta sa palengke. Ayan, dito mababaw. Ayan. Pero doon sa kabila, mga kasuki, mas malalim din. Ayan, shout out sa mga tropa natin dyan na malapit sa dagat, ha. Sa mga kasuki natin na mandaragat, ingat, ingat po. Ayan, oh. Grabe, oh. Ayan, mga kasuki, oh, dagat na, oh. Baha na, mga kasuki. Wala ka na makikitang simento ritong dinadaanan. Hop. Hop. Ayan, sa mga bago dyan, pa-like and subscribe po, ha. Comment kayo, mga kasuki, kung saan kayo rito sa Imus. Lalo na puruhan sa, ano, sa Bicol, no? Shout out sa mga taga Bicol dyan, ha. Laban lang, mga uragon kita. Bagyo't baha lang yan. Babangon tayo. Ito na, mga kasuki, oh, malalim na po. Oy, oy. Ayan, oh.
Ang lalim ba? Oop. Abot ang ano kong, ay. Uy, lampas ang tuhod mga kasuki. Lampas na sa tuhod mga kasuki. Dito lang yan sa Bayan Luma. Ayan oh. Ayan, sana may tricycle. Grabe mga kasuki oh. Buong lugar na ito, looban. Binaha. Yan mga kasuki ha, pag lumubog kayo sa tubig, siguraduhin yung paghango nyo, maghuhugas kayo ng paa dahil napakadelikado niya, napakadumi ng tubig niya yan. Ayun yung sasakyan ang dumadaan sa labas. Biyahe kuya? Ha? Ay, hindi pa. Ayun mga kasuki, doon tayo sa labas sasakay. <clears throat> Palengke kuya. Yun. Nakasakay na tayo mga kasuki, papunta tayo sa palengke. Basang-basa ang kalsada. Uy, baha rin dito. Oh, oh, pagkang aabot sa sakit. Grabe ang baha oh. Abot na sa sahig ng tricycle. Oh. Lalo dito sa unahan, sa may tapat ng ano. Ayan mga kasuki, napaka ano ng ano. Ito yung sa may Sara mga kasuki. Lalo rito sa lugar na to, lubog na lubog. Ayan, tumirik natin yung doktor. Ito yung pinaka ano. Ayun mga kasuki. Wala na rito.
May nagtitinda pa rin dito mga kasuke. Kunti nga lang, kunti lang mga kasuke. Ang daming mais. Puso. Wala ba langka dyan? Ayan, nandito na tayo sa Imus Market mga kasuke. Kaya umulan ba sa inyo?
Ha?
Umulan ba sa inyo?
Ay, hindi.
Hindi. Ayan.
Natakot ang bagyo sa ulan. Oh. Welcome to my vlog, 1 million views.
<laughs>
Oh, good morning, good morning. Saging kayo dyan, saging, saging, saging. Oh. Eto na, oh.
Ayan oh.
Oh, ano?
Tayo.
Yan, yung
Bumagyo, tinda pa rin.
kumakatok ng tuhod dahil sa lamig. Magpotasyon kayo.
Ayan. Kuya. Kuya, good morning.
Yeah, good morning.
<laughs> Ayan mga kasuke, oh. Nagdi-display na. Umulan bumagyo, magtitinda pa rin kami.
Ano eksena niyan?
Bagyo ka lang. Ayan oh. Ayan, marami pa rin kayong mabibili mga kasuke dito sa Imus Market ha. Ayan oh, nagdi-display na po ng mga paninda. Ayan mga kasuke oh. Ito po yung isdaan natin ngayon, wala pang masyadong nagtitinda. Halos sarado pa mga kasuke. Baka yung mga kasamahan nating iba, mga lumusong pa lang yan sa baha. Ayan, wala rin masyado itong isda ngayon. Gawa ng napakalakas ng hangin at saka ng ulan kagabi. Ayan mga kasuke oh. Ayan yung pwesto natin, sarado pa. Ayan mga kasuke. Ayan, sa mga bago dyan, palike and subscribe po mga kasuke ha. Halos si Ate May lang po ang bukas pa lang mga kasuke. Talagang inagahan no.
Lakasan ng loob, di ba na ako? Ay, sa akong dami, ito yung sa baba.
Si Ate May lang oh.
Hanggang gilid, hanggang gilid.
Ayan mga kasuke, pinaghandaan niya po ang araw na to.
Tilapia ba? Ay, wala ka pala tilapia. May tilapia sa kabila.
Ayan mga kasuke oh. Nagluwas ka ba Ate May? Lumuwas ka?
Oo.
Ayan oh. Ilang coolers lang, ang dami, gaganda niyan. Tamang-tama yan mga kasuke. Punta na po kayo rito sa Imus Market.
Kagabi?
Marami pa kayong mabibiling pang-ulam dito. Andito si Ate May mga kasuke oh. Pinagdala kayo ng pangdaing at maisasabaw nyo. Tamang-tama sa taglamig. Ayan mga kasuke oh.
Baha din sa inyo?
Sobra te. Hanggang tuhod.
Sabi ko ka, Tipoy, si Yeng, buhatin na lang.
Ayan mga kasuke ha. Ayan, halos lahat sarado pa po. Sa mga tropa natin dyan, napapunta pa lang dito, magdala kayo ng bangka.
Hindi na pa ako alas 3 dito.
Ayan mga kasuke, wala po yung isdang sariwa ngayon. Pero may mga bukas pa rin gulayan at saka karnihan mga kasuke.
Ayan mga kasuki oh. Jim, ano?
Walang gaano isda ngayon.
Marami bang tinda?
Oy, shout out kay Ate Raquel. Raquel, punta ka na rito. Nagkakaubusan na.
Ayan, nagkakaubusan na mga kasuki oh. Kunti lang po ang nagtinda ngayon, walang masyadong tropa. Baka inabot ng baha sila. Shout out kay Ate Raquel at kay Kuya Rico.
Rico, papuntahin na rito. Kamo.
Ayan mga kasuki. Halos ilang pwesto lang yung bukas mga kasuki. Ano, bossing? Nagluwas ka pa, bossing?
Wala na eh. Paano makakaluwas eh? Walang...
Ah, di mo talaga pinaubos yan kahapon para ngayon.
Oo.
Ayun.
Hindi pinaubos to para may ulam sila ngayon.
Ayun mga kasuki, pinagtabi pala kayo ng isda oh. Ayan, may dalagang bukid pa mga kasuki at saka tulingan.
Halina kayo rito. Ayun.
Bossing, ano isda yan?
Yan. Maya ang tabang.
Maya-maya mga kasuki, napakalaki oh. Ayan mga kasuki, ang kalagayan dito sa Imus Market, kunti lang isda.
Ay, Raquel, punta na rito.
Halos bangus at tilapia ang marami ngayon. Ayan si Kuya Efren, shout out sa iyo Kuya Efren.
Wala na, wala na.
Wala nang isda Kuya Efren, kunti lang oh. Ayan mga kasuki, hanggang dyan na lang po. At Diyos mabalos, kunti lang at bangus, tilapia. Wala palang tilapia ngayon. Ayan, kain oh. Bukas pa rin ang kantin dito mga kasuki oh. Kantin lang ang pinagkakaguluhan. Marami pa rin makakain, di pa rin kayo magugutom. Ayan oh. Pinag-uusapan dito si Ate Rose. Grabe, sarap ng ulam dito mga kasuki oh. Bossing, anong luto to?
Hamonado.
Hamonado mga kasuki. Dito lang yan kay Manay mga kasuki. Lutong Bicol yan. Ito, tokwat baboy mga kasuki. Marami yung menu mga kasuki ha. Meron din siyang palabok. Ayun, palabok oh. Yan, maraming lutong ulam oh. Ano yan, libre yan ha, may bagyo. Salamat, Mayor. <laughs>
Dagdagan mo kay Andy.